Kasi ganito yan eh. <clears throat> Tinotorture yung mga biktima. Yan, mga POGO workers yan o kaya yan eh, kinidnap sa isang lugar.
Mm. Mm.
Ano, halimbawa sa casino kinidnap yan, ano, tapos dinala nila ron sa isang illegal POGO hub o dun sa POGO hub na yon na merong torture chamber.
Hmm.
Ang ginagawa kasi nila doon, pinapa-bibidyohan nila habang tinotorture, ano, tapos papadala sa kamag-anak para magbayad ng
Hmm. Mm.
Oh my gosh.
kung may pagkakautang, ano. Halimbawa, ito ay kinidnap sa isang casino dahil may pagkakautang, ano.
Mhm.
Papadala nila yon para bayaran yung utang, ano, ng pamilya.
Mhm.
Ngayon, yung iba naman na tinotorture, hindi sumusunod sa mga rules and regulation na tinakda ng POGO Hub o nung scamming farm na yon, ano. Halimbawa, sinabi nila na kailangan kumita ka ng 5 milyon hanggang 8 million a week.
Mhm.
Yung grupo nyo, yung team nyo, kailangan kumita. Pag hindi mo na-reach yung quota mo na yon, automatic isasubject ka nila sa torture.
Mhm.
At yan yung madalas na reklamo sa amin nung mga tinotorture doon sa torture chamber doon sa isang POGO Hub. Hindi raw nila na-reach yung quota kaya sila ay sinasaktan. <coughs> So yun ang modus operandi nila pagdating sa torture. Kaya kung mapapansin mo dito sa Porac scam hub na ito, marami kaming mga torture equipment na nakuha, mga baseball bats, mga pamalo, mga yeah, meron silang taser, yung pangkuryente nga.
Mhm. Mm. Hmm, pangkuryente. Mm. Mm, mm.
Tapos meron sila nung ano, yung retractable metal stick. So yun ang pinamamalo.
Oo, oo, baton.
Oh, yung baton na humahaba na metal.
Hmm. Mm.
So yun ang pinamamalo nila doon sa mga tinotorture nila. Ngayon, kaya kami napasugod dito sa Porac kasi merong nagpadala sa amin ng dalawang videos.
Mhm.
Ito yung video ng dalawang tinotorture. And we have this intel report na natanggap na yung isang ang tinotorture nila ron eh namatay na. So sa ngayon,
Hmm.
Oh my.
isa yon sa mga hinahanap namin kung saan nila tinago o kung totoo man yung impormasyon na yon, saan nila tinago, saan nila nilibing. Hinahanap namin yan dahil yun yung report sa amin. Kaya nagmamadali kami na makapag-secure ng search warrant dyan sa Porac na yan.
Yun nga, oo.